Kahapon po, nakausap po natin si Boss Eric. Prediction niya po, maraming gulay ang tataas ngayon. Ngayon, balikan po natin siya. Ayan po, maraming kalamansi ang dumadating. Oh. Ayan, merong okra si Boss Eric. Ayan po ang kanyang magandang mami, si Madam Christie. Meron din pong Sophie ang kalabasa, bonitong ampalaya, panigang nasili, may papaya din po. Yan. Po yung pinakamaganda natin, iniidolo ko pong sakadora dito eh, dahil po, para hindi po siyang tumatanda, yung flawless po, maganda po yung kutis nito, lalo na pa sa personal, si Ate Christie natin. Good morning, Ate Christie.
Good morning.
Ate Christie, meron bang paggalaw na yung mga gulay natin, presyo?
Ay, opo.
Yan, umpisahan po natin sa siling. Yan, tama na. Yung siling panigang natin, kagaganda.
Yung conforme, kanina may 1, 2, 1,000, 900, 500.
Yan, may, yung pinakamaganda, 1,2, pero meron din siyang 1,000 kaninang umaga.
Conforme sa klase. Oo, kaninang maga yun, oh, may 1, 800, ganyan.
O yan. Ngayon, matumaas na lalo. Yan. Ayan na, merong 900, 1,000 plus.
Ay, baka meron doon.
Anong variety ba niyan?
Eh, ito mga may solar.
May Soler.
Merong 207.
207.
Conforme, ngayon, oh, tawaran na lang ng ganito, oh, 50.
Yan.
Mere.
Ha? Bakit bumaksak?
Dami.
Ah, dami. Bumaksak siya.
Daming dating.
Maraming dating. Eh, yung bonito natin.
50 na lang tawad. 20, 15,
20, mura pa rin ano. Eh, yung okra natin, madam.
60, 55.
60, 55. Ano yung ano natin na ampalaya na yon?
Ah, pinakamaganda ang pala, 55. Pinaka ano, 50, 40.
55. Oh, yan. Oh, okay, 50, 40. Eh, yung ating Sophia.
25, 22. Kung magkano kaya ng buyer.
25, yan. Ayan, medyo marami bang gulay na dumadating pa?
Dami.
Marami pang gulay?
Dami.
Ayan, okay.
Wala naman na ano eh, walang masira.
Ayun, okay. Wala daw nasira. Kanina daw, mahal tong siling Taiwan. Ngayon, bumaba. Yan. Tingnan din natin sa iba, siyempre. Ito na kay Ate Luz, oh. Dito tayo, ito talaga accurate tayo dito kay Ate Luz, kaya lagi natin yung inani. Katulad ng kanyang siling, kalamansi. Ate Luz, magkano ang kalamansi ngayon?
28.
O, 2.8 yan, medyo tumaas siya, no? 2.8 po ngayon ang ating kalamansi, tumaas po. Yan. Isang buriki po yung 30 kilos. Yung ganito natin sili.
Kaninang umaga, 1-3.
1.3 ngayon.
Eh, nagtanghali, bagsak.
Bumaksak.
60 na lang tawaran.
Ayan na, kanina umaga, tama yung sinabi natin, Chris, kanina 1, 2, 1, 3. Pero ngayon, kanina umaga yon. Pero ngayon, dati dumating na maraming ano, bumaksak ng 60, 50.
60, 50, 70.
Yan. Yan, sinasabi ko, oras lang po, bumaksak.
Oras lang nagbago.
Mataas na kanina, bumaksak.
Na, oh, sayang to, yo.
Oo.
Tawad na lang 60.
Oh, 60 oh. Kanina, 1,003.
Galing to ng Aliaga.
Galing Aliaga. Ayun siling Taiwan natin.
Eh, ano na hindi yun eh. Pero yung Taiwan na bago, 190.
Ay, yung magaganda natin ano, Taiwan. Ayan, medyo umangat naman siya. 90 yung ano natin. Yung upo nating ano, upo nating balag. Ha?
Balag natin upo? 10. Yan, yung 15.
Ay, hindi yung balag 15. Hindi gapang 8.
Gapang. Yan na, yung balag 15, 150. Yung gapang 8, 80. Yung papaya natin, 18 pa rin.
18 pa rin. Binoy, sitaw mo.
Yan. Meron din tayong ano, patolang palitpik ko.
Patolang balik tuminag din, 25.
Oh, 25. Dati nasa, oh, yan, dati nasa 200, ano, yan.
May 30. Madalang yung 30 pero 25.
Eh, yung sitaw natin ng berde nyo.
Sitaw na berde, 120.
Ayun, tuminag.
Medyo bago.
Ayun ang tuminag, ah. Tuminag ang sitaw ngayon, bumabawi. Pero yung sili, umakyat kanina, biglang baba naman nung, ang laki ng binaksak nitong tanghali, pero kaninang umaga daw, napakamahal.
Bagsak, laki ng bagsak.
Eh, yung okra natin.
Okra, tuminag di okra, 50. May 60 yung mga bago.
Oh, 60, okay.
Anak, pahingi yung 10 pesos.
Maraming salamat, Madam Luz. Yan, dito po tayo kay Madam Luz niyan. Thank you.
Ikaw walang dadalan, pagdalhin mo sa amin.
Yan, yung mga magdadala ng gulay, dito lang kay Ate Luz.
Magkabigyan niya ng panigang.
Ayan po, ang dami natin kalamansi, oh. Yan, kalamansi, napakadami. Dito kay Harold, may nakita ta. Harold, magkano yung mustasa natin ngayon? 20. Napakamura, 20. 20 pala yung ano. Ay, ang lalaki ng ampalaya ni Tokayo. Tokayo, ampalaya. Ah, magkano?
25 lang yan.
25, ano ba yan? Ah,
Medyo mabitak pa to. Pisa.
ano yan, mistisa? Magkano?
25 lang daw.
Mura, ano ha? Okay. Ah, ito kaya mura tong ampalaya niya. Mabita kaya mura. Pero yung good na good niyan, 50.
20.
Okay. Salamat, Tokayo. Dito kay Rosa, alamin natin yung presyo ng ano, itong sigarilyas. Ay, yan ba? Madam Rosa, magkano yung sigarilyas natin ngayon?
90 po.
90. Yan, medyo sa steady yung presyo niya. Kahapon ganun din natin. Eh, yung siling panigang natin.
Yun ang medyo bumaba.
Ayan. Ayan, ganun din ang kwento mo. Kaninang umaga, mahal. Ngayon, bumaba na.
Bumaba na.
Yan, baksak presyo.
Sabay-sabay ang ating panigang.
Bakit naman ganyan bumaksak? Dahil maraming dating ano?
Medyo tumablay kanina, medyo ganado ang tao.
No. Nung umaga, magkano?
90 po.
Oh, tapos ngayon,
Ay ngayon, 50 ayaw pa na.
50, ayaw pang tanggapin. Bumaksak yung siling panigang, oh. Yan, maraming salamat. Dito po tayo kay Nanay Mena. May nagpapatanong na number ni Nanay Mena. Si Nanay Mena po ngayon, meron po siyang Sophia, papaya, upo. Doon sa kabila, meron din siyang mga sili. Alamin natin ngayon yung presyo ng kanyang mga tindang gulay ngayon.
Good morning, Nanay Mena. Manay Mena, kadami natin Sophia.
35. Dahil yan.
250 bundle.
Ayan, 250 po. Talagang diretsa ang sagot. Magkano isang bundle papaya?
Hindi ba yung pwesto mo?
Okay na, bumaba nga, oh. Ito ang ating upo.
Upo ito.
Balag ba yan?
Gapang.
Magkano?
7 lang.
7. Eh, yung luya natin eh. Ay, kala ko luya. Papala ni Arlina. Papala ni Arlina, kala ko luya. Ay, yung balag, 15. Okay. Yung siling Taiwan natin, magkano ngayon?
Uniforme, yung maganda kanina.
Ay, kakasya po ba ito?
80.
Ngayon, no, mababa na tawad na ayaw pang kunin.
Ayan.
Sais, binigay ko na.
Hindi, yung Taiwan natin.
Nanay, hindi siya kukuha ng 8. Ayaw nga niya.
Ito.
Ipit ka kasi ng ipit eh.
Magkano yung Taiwan, Kay? Yan, naipit daw.
Mura na ito.
Hindi, yung Taiwan. Ayun. Bumaba. Okay. Yan, thank you, Nanay Mena. Sir John Paul, yan, kinuha ko na po yung number ni Ate Mena. Bibigay ko sa iyo mamaya. Yan, salamat, Ate Mena. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is July 27. Thanks God it's Saturday. Yan, samahan niyo po ulit ako sa mga gagawin natin pagtatanong ng mga asking price o turing ng mga sakadora, sakadoro sa kanilang mga sariwang gulay. Alamin po natin kung may pagsipa o paggalaw yung mga gulay dahil nga po sa epekto ng bagyong si Karina. Mga nakaraang araw, sumipa po ang ating panigang at medyo mababa pa rin yung ibang gulay. Ngayon, tanong po natin kung may pagbabago po sa mga presyo ng mga gulay. Dito po lang yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating barangay, Magsaysay Norte.
Alamin po natin yung kanilang asking price. Tandaan niyo po ah. Take note, asking price, hindi pa po yan ang final prices. Kaya yung prices niyan pwedeng bumaba o tumaas, depende po sa usapan ng sakadora at ng mga ngalakal o mamimili ng mga gulay dito sa ating baksakan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Yan, tuwang-tuwa po ang ating kaibigang si Totoy Mola, nagbabandel ng siling Taiwan. Panigurado ko, itong Taiwan na to, umangat. Yan. Dito po tayo sa pwesto ni Matet. Ito, napakaganda po ng kanyang siling sultan, lalaki oh. Matet, good morning. Magkano yung sultan natin ngayon?
180 po, 170.
Oh, 180, 170, pero po napakaganda, quality quality. Kasing ganda po ng katabi niya, yun, si Madam Marie. Pumapayat na si Mariana.
Si Moira po yan, si Moira.
Oh. Eh, anong talong yun? Anong variety ng talong mo?
Mucho po.
Magkano yung mucho?
Silang po hiningi ko po, alanganin size lang po.
Oh, alanganing size itong kanyang mucho, 60.
Okay po.
Ito, maganda. Ano ba ito, Galaxy?
Gala, ano po ang tawag dyan? Mestiza.
Mistisa, magkano yung mistisa?
60 po.
60. Eh, yung ano natin, yung ano, murado natin talong. Ayan.
Murado po, 55 po.
55. Tapos yung nilimliman ni Marie, yung ano, sitaw. Anong sitaw to?
Negro po.
Magkano yung negro?
Tandaan po yung maganda.
Sandaan. Ah, salamat, Matet. Ito yung big buyer natin na maganda, si Marie. Yan. Pumapayat ka na, Marie. Ay, may kalabasang haba ka. Magkano yung kalabasang haba?
18 po.
18. Ayan po yung ating poging-pogi na Totoy Pogi ng ating Cabanatuan City. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Magano ka naman, mag-shoutout ka naman sa mga fans mo. Ay, grabe naman ni Totoy. Ni ano, ni alias, ayan po ang alias Pogi namin sa Baksakan, si Ome. Yan. Certified po yan, oh. Kamukha ni Ramon Revilla.
Huwag mo muna iturat.
<laughs> Dito, ang daming kalamansi ni Madam Menchi. Oh. Good morning, Madam Menchi. Madam Menchi, magkano yung kalamansi natin na good na good?
2, 2, 2, 1.
2, 2, 2. Wala tayong lagiyay. Magkano yung lagiyay? Oh, 1.8. Yung lagiyay, 1.8. Itong ano, 2, 2, 2, 1. Good na good. Ito yung lagiyay. Dito tayo kay Ate Bunso. Meron siya ako nakita ngayon, pechay. Good morning, Ate Bunso. Ate Bunso, magkano yung pechay? Nagaganda ng pechay mo.
Oh, napakamura pa rin. Etong talong natin, anong variety ito?
Ayan, variety ng kanyan, multo.
Mucho, magkano si Mucho?
70, 65.
Eh, yung ano natin, siling panigang, may issue ngayon na.
Malaki ibinaba ng panigang.
Oo nga.
Kahapon, ang benta namin na ganito, 70 ngayon, tawad dito sa alanganin na ito, 40.
40. Kaninang umaga na, maganda pa eh, no?
110.
Oh, 110 kaninang umaga. Ngayong tanghali, 40 na lang.
Ayan. Tsaka hindi maliliit na makaseto.
Ay, bakit ano? Dahil maraming supply?
Maraming dumating.
Ayun. Dumami kasi supply, kaya biglang bumaba.
Nakakapit kasi dati na ba?
Ay, yung siling Taiwan natin, good na good, magkano?
Ang benta ko ng good na good, 75, 80.
Oh, 75, 80 yung Taiwan natin. Eh, yung ating sitaw, di ba sitaw ito?
Ito, ala pang tawad dito. Ang hinihingi ko 100, hindi pa't ala pang tawad.
Ayan, sumipa. Bali, anong sitaw yan?
Mega.
Oh, mega, yung mega star natin, 90 ang hiningi ni Ate Bunso. Ate Bunso, bukas kaya, marami pa rin gulay.
Baka hindi masyadong maraming bukas dahil sabay-sabay na yun.
Pag marami, pag konti na lang supply, tataas naman, ano? Ayan, magantay tayo. Sa ngayon, medyo marami pa, medyo meron pang mababa, eh, no? Okay. Katulad ng siling panigang nga, biglang bumaba, ano? Bumaba.
Labo yung ganito kaliliit ko, 70.
Oh, ayan. Salamat, Ate Bunso. Time check po natin, 11:10 ng umaga. Dito, alamin pa natin yung presyo ng mais. Tanong natin kung anong mais to. Ito. Ate Ini, good morning. Kumakain. Ano yan? Tanghalian, merienda.
Tanghalian po.
Tanghalian. Madam, anong mais natin? Puti, dilaw.
Dilaw lang po.
Magkano po ngayon asking ng dilaw? O, 30 pa rin yan. 300 per bundle ang dilaw natin. Wala tayong puti, ano? Walang puti. Tingnan natin sa iba.
Kaya, dati umang.
Katulad nga po ng sinabi ko, yung presyo ng gulay, maaaring magbago, oras lang. Ito, alam ko, mahal din ito, sampalok. Tanong natin kay Idol. Kay Idol Ed natin. Idol Ed, magkano ngayon natin sampalok?
Balot, 120, 150.
120, 150. Yan.
1, 2, 1, 1,
Mahal ngayon sampalok natin, ano? Yung kamatis natin yung maganda, yun, may kamatis pa doon, no?
Ayan, natuloy yan, 135.
135. Vizcaya yan natin. Tingnan nyo naman kasi, quality quality.
Vizcaya.
Kakikinis, kagaganda. Para yung alaga ni Boss Ed natin, makinis, maganda.
Alaga natin, sino ba doon?
Ayan. Sino nga ba yung tatlo yun eh?
Sino ba doon?
Tatlo yun eh. Ayan. Salamat, Boss Ed. Dito naman, meron tayong labong.
Binalikan mo ako bukas.
Ayan.
Bibig tayo.
Good morning, Ate Mina. Ito, meron siyang pipinong bakla. Maganda. Ate Mira, magkano yung pipina? Patingin ako sa kausap mo maganda. Pipinong bakla, magkano?
Eh, kuwan po yan.
Nakuha po ng 17.
Ano to, bakla? Green, bakla. Oh, 17, 170 per bundle. Ito. Itong ating ampalaya, anong ampalaya to?
Mistisa po.
Magkano? Good, na, yung good, magkano po?
Eh, mataas po ngayon eh, 65.
Oh, ayun, 65, tumaas naman siya. At least naman kasi nga, matagal nang mababa eh.
Yung pong pangkaraniwan, 60.
Oh, di, kasi nga nasa galing siya ng 40, 45 eh.
Ay, kahapon lang po eh, 35 lang eh.
Oh. Oh, kawawa kasi yung mga farmers natin. At least sumipa naman yung ampalaya, ano. Ito ang ano natin, yung labong natin. Kuya Noel, magkano? 150, yan. Ang labong, makinis na labong. Murang-mura. Dati nasa, ano yan, 200, ano. Ngayon, na 150 na lang. Salamat, Kuya Noel. Salamat, Ate Mirna.
Thank you rin po.
Okay. Mula na napunta ng state, ang laki ng pinagbago mo. <laughs> Dito, kay Madam Agnes, ang masipag na tindera ng ating palengke ng Sangeta, mapapalengke man siya, mabaksakan siya dito sa Barangay Magsaysay Norte o sa San Isidro. Napakasipag. Ate Agnes, magkano yung good na good nating sibuyas na pula?
620.
Wala pa rin pagtaas, wala pa rin paggalaw masyado, ano? Ay, yung puti natin, yung good na good.
550.
550, hindi naman apektado ng bagyo yung sibuyas. 550, yung puti, 620. Eh, yung ating super white.
700.
Oh, ganun pa rin. Eh, yung kanso.
Yung malalaking kanso, 600.
600 yung malaki.
Yung maliliit na 4.5, 1, 560.
Oh. 560. Wala rin pagbabago. Eh, sa munggol natin labo.
1,650.
Oh, ito, 25-30 ito. Kung pag-uusapan natin sibuyas, bawang, munggo, wala siyang pagtinag, ano. Eh, yung donut natin, magkano? <laughs> Tinanong pati donut na kinakain eh. Yan, mahilig sa donut si Ate. Salamat. Yan. Dito po tayo kay Mark Logan. Sir, good morning. Ito po yung Marc Logan ng ating baksakan. Sir, magkano yung repolyo natin?
500.
5. Ay, tumaas ano. Dahil kasi galing ano yan eh, no? Talagang nasa lanta ng bagyo yun. Itong ating sayote.
350.
350 yan, tumaas din. Yung carrots.
18.
1.8, tumaas din. Yung patatas.
900.
900. Bali, ang tumaas natin yung mga gulay bagya, no? Galing kasintas eh. May landslide yata doon. Ito nga, celery natin.
Celery, 120.
120. Yung beans natin.
70.
70 per kilo. Eh, yung pechay natin.
350.
350 per bundle. Yung pipinong berde.
500.
500. Yung lettuce natin bilog.
Ito sa bilog, 200.
200. At yung ating sitero.
300.
Ayan po si Mark Logan ng ating baksakan. Nag-uulat para po sa update ng ating ano. Baka may shoutout ka, Mark Logan.
Wala po tayo shoutout dyan. Tulog.
Eh, natutulog ba? Eh, yung isa.
Wala tayong isa.
<laughs> Baka good boy talaga. Hindi totoo yung sinasabi nilang ano, no? Okay, yun. Oh, sabi na, fake news, fake news daw. Salamat. Yan po, nakikita niyo naman po, meron pa rin, oh, marami pa rin dumadating na gulay. Sabi ng iba kasi hindi naman daw naapektuhan yung kanilang gulayan. Ayun, oh. Oh, marami, traffic pa rin dahil sa pagdating ng sunod-sunod na gulay. Ayan, ah, kikita natin, ah. Kaya yung nag-aalala, baka wala ng gulay. Ewan ko lang sa susunod na mga araw, ha. Oh, ayan, traffic po dahil po marami pa rin gulay na dumadating. Ayan, daming gulay. Kung pag-uusapan po yung kalamansi, napakaraming kalamansi. Kaya po yung mga taga Manila dyan, total, wala na po yatang baha sa ating lugar. Dito na po uli kayong dumayo para mangalakal ng mga sariwang gulay. Ito kay Ate Baby po. Alamin natin kung ano yung variety ng kanyang sitaw.
Tapos ilan pa yung natira?
Ayan.
Sitaw?
Basta kasi sitaw ang pag-uusapan, ito lang punta niya si Ate Baby. Kasi yung mga nagdadala sa kanya ng mga gulay, ayun po, mayayaman po.
Malulungkot po lahat.
Malungkot. Hindi, malungkot ba yun? Nakangiti. Si Madam nakangiti. Ay, ayan.
Nagtatakip nga po, malungkot yung ngiti eh.
Ate Baby, ano yung variety ng sitaw natin?
Ano, Bulacan White.
Magkano yung Bulacan White?
Eh, pinakamahal, 130.
Sumipa naman na siya, no? Bumawi na siya. Eh, wala tayong mariposa.
Eh, wala na ngayon nagtanim eh.
Wala mariposa. Etong ganitong berde, ano ba to?
100, Mega.
Anong variety ito? Oh, yung mega, sandaan. Sir, ano ba sir na dala natin gulay ngayon?
Kangay ng maaga.
Sitaw po, sili.
Yan, ito yung ano, yung sili natin kanina. Kanina umaga, maganda to eh.
Opo, umaga-umaga po hanggang ngayon po, dito pa rin po.
Oh, pero bumaksak yata nitong tanghali, ano.
Opo.
Isa po sa mayaman na pa-abroad-abroad na lang.
Ang laki.
Balita ko, aalis nga ito eh.
Alis na po ako.
Ayan, aalis na.
Opo, para mamahal na yung gulay.
Madam, malungkot po ba tayo?
Hindi po.
Ayan. Ano po yung dala natin gulay?
Sitaw po, tsaka sili.
Ayan. Medyo mag-antay-antay po tayo. Kahapon eh, yung sili natin medyo angat eh. Ngayon medyo bumaba yata.
Ito po yung sili niya pong napakaganda po. Ito po.
Ayan oh, siling, eh, kasing ganda po ng ating taga-tanim.
Ayan po, yan. Ito po.
Ayan, ayan oh, kasing ganda po niya.
Ayan po yan. Sige.
Ayan. Ah, meron din tayong mustasa. Madam, magkano yung mustasa natin ngayon?
100 hanggang 250.
Ay, murang-mura pa rin yung mustasa. Yan, kagaganda ng mustasa niya. 300 hanggang 250 per bundle. Si Ate Sally ko, pakwenta-kwenta na lang ng kanyang pinagbentahan.
Sali na naman.
Itong sili.
Sali na naman.
Ay, Ate Sally, Ate Baby. Sorry. Oh, Ate Baby. Na, minsan si Ate Sally, nasasabi ko Ate Baby.
Oo nga, napanood ko.
Ate Baby, yung sili natin Taiwan, magkano ngayon?
May 110, may 100, may 90, may 80.
110. Oh, yan. Ayan. Medyo sumipa naman siya, no? Yan, sana ganun. Para sa ating mga farmers. Salamat! Salamat, Ate Baby. Yon. Yan. I-update na natin yung luya. Baka malimutan ko. Yung luya po, dito po kay Madam Analo, isa po sa masipag, pumapayat na sakadora natin dito sa palengke. Alos din na kita makilala sa kapayatan mo. Magkano yung pinakamaganda nating luya? Ah, medyo umangat naman siya, no? 150. Pero yung pinakamababa, 1.2.
Entrance na po ba kayo?
Eh, yung ganito natin kamote, 35. Yung gabing galyang, 65. Eh, yung pa-pedicure. <laughs> Sumagot talaga yung nagpe-pedicure, 150. Talagang lumingon pa.
Up and down ba yun, kamo?
Up and down ba? Okay.
Boss, sabihin mo lang yung bagsakan. Alam mo.
Madam, magkano yung puso natin ano, ng saging ngayon? 170. Puntahan natin si ano, Madam Maymay, yung sa kanyang kamote. Ere po, ang kamote ni Madam Maymay, Maylin. Ito, anong kamote ito, Maymay?
Ano po yan? Dilaw po yan.
Dilaw, ito pala yung dilaw na kamote.
Dilaw na...
Minsan puti, may ganyan, ano?
Ayun po yung puti, yung medium.
Ah, ito yung puti. Itong ganitong dilaw, magkano?
65, 45,
65. Eh, yung ganitong puti. 45. Yung santol natin.
17,
170 sa sampalok.
11,
One. Yung ano natin ngayon, Taiwan Sea na malaki.
65,
Ayun, may angat pa rin, ano, yung medium.
medium 45, small 350.
45 sa small. Yan, 350. Yan na, kung bibili kayong kamote, dito na lang po kay Madam Maymay. Maraming salamat. Eh, sabi nitong kaibigan ko, di ko daw siya binablog. Pag binablog ko, ayun, tumalikod. Ayun, oh. Ayan, sinasabi ko. Buti pa itong si kaibigan ko si Rape, talagang ano eh, palaban niya, no.
Palaban.
Baka may shoutout ka.
Wala, okay na.
Okay na. O, tuloy, tatanong ko tuloy kay Ate Sally kung maganda tong... Ate!
Shout out pala sa nagtitinda ng bilo-bilo na yan. Baka may pwedeng libre dyan.
<laughs> Kaloko nito. Sinoutout yung bilo-bilo para makalibre. Ayun, meron siya. Ate Sally, anong talong to?
Ay, pala. Shout out din doon sa kinain ko ang sariwa taho.
Magkano mucho?
Shout out din sa kinain ko ang sariwa taho.
Ha? 100?
800. Yan.
Let's go, naka-live ba yan?
Oo, ano sige, oh.
Shout out dun sa kinain kong taho.
Bilo-bilo, ginataang mais.
Sa kaibigan ko. Pare Jojo, magkano yung okra natin ngayon?
40.
Oh, 40. Ay, itong patolang palikpik.
Pekpek.
Ah.
Ayan, ano? 15.
Oh, 15. Ayun, talong natin. Anong ba, ano yung variety?
Talong natin. 55, 50.
Anong variety yan?
Mocho.
Mocho, yan. Ito yung dalawang iniidolo ko din sa baksakan eh.
Binabati ko si Boss Andres.
Hindi naman sila babero, good boy naman, pero lapitin sa chicks.
Puro M. Puro M kami.
Yan.
Ayan ang malibog, yung ating bibidyo.
Dito sa nagpapa-update ng domino na talong. Kanina po, punong-puno ng domino ito. Ngayon, ubos na. Magkano po ngayon isang bundle ng domino? 600, ayan po. Kaninang umaga, punong-puno yan. Ngayon, ubos na po. Salamat po. Ito may nakita ko, pipinong puti. Magkano yung pipinong puti natin, Totoy Bibo?
Nako eh, ngayon lang po kami dumating na ganyan. Pero ang bakla natin ay nasa 15 po yata.
Magkano? Eh, ito yung bakla.
Opo.
Eh, yung puti.
Puti mga 15.
15. Yan. Mas mahal yung puti, ano?
Opo.
Ayan po si Totoy Bibo ng ating baksakan.
Oy.
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Wala po akong nakitang talbos ng sili. Kaya di ko po ma-update yung talbos ng sili. Wala tayong nakita. Ayan po, napakadami po na ano na po natin yan, na-update. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan, para po naka-update po tayo araw-araw sa mga presyo ng ating gulay. Ganun din po, wag po natin kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, para talagang alam na alam po natin mga presyo. Yan, andito po ako sa pwesto ng ating doktora na sakadora, si Doktora Cheryl ng Baksakan. Yan, oh. Tignan po natin bukas ulit ang presyo. Medyo magulo yung presyo. Katulad nga po ng sinasabi nilang sili. Mataas kaninang umaga, bigla ng baba naman nitong tanghali. Mais na dilaw, meron. Puti, wala. May puti ba tayo na? May puti?
Hala pong puti.
Oh, yan. Magkano yung dilaw natin?
Ngayon po ang palabasan po, 300, 280.
Oh, 300 yan. Wala tayong puti, ano? Yan, hindi natin ma-update yung puti. Dahil walang dating na puti. Okay, see you po again tomorrow sa ating pag-update ng mga presyo ng gulay dito. Sa ngayon, ayun muna po ang mga presyo ng ating gulay. Bye-bye!